Usa na nakuha itong <clears throat> mga babae, uh, bata, nina, nina, ano ba ito?
Ah, mangkinason.
Ito ginaso na ito gagmay?
Tong ana.
Suso?
Wala ko susok diri bay.
Mura mag kuan sa sa unang panahon ba dagkuha kay to sa una tong diri. Sige mo gud panginas diri diri.
Ang kuan to, katong mga handil andilik aninikad.
Dili, eh, hurot.
Gabi to sa una eh.
Ah, diri sa una, sila ra mga tao diha. Sa
Oh lagi.
Sino, Nilsin eh?
mga balay sulod.
Sa una, sige rin ko diri gyud.
Suso ko eh.
Gamay kay yaya.
Daghan gyud sinaso diri sa una, diri da sinaso mga isda diri budunggo ra diri.
Tulog mo gud mi di apil mo matulog mo gud mi sa inyo diri sa una gud nya.
Hmm.
Kuan asos ako pang lagan kay sa untanan libot.
Ah, kagamay ra kay
Yang yo Nestor nakatulog ko. Tung taas babaw dito katulog ko stricto mo si Nestor. Nang nanguan ning lilin og katong mga sana mga bibin sus ko maka sinabot po nako na silid si Lilin.
So, gamay pa, puti-puti, kagamay, gamay kayo, puya pa na sa puti.
Kay si mama man gud og si ya, ya sida close man kay sa una gud. Sila man na silang duha maka kuan eh ato mas mama ya sida ato dito lula iyay. Mm, mm. Palangga po na sila nga.
Eh, pag iyang kwarto, kay kwarto mo duha sa duha ka buok kwarto.
Ay o namos ilalong.
<laughs> Dire, si Pasida, dire po si may maano si Pidog, dire po si Rome, Rome dire sa kuan, danan.
Ya sida ya. Oh, si Rome.
Hmm.
Dito siya, pusto.
Oh, du duha man to ay kwarto lami dito sa kay naa poy mga kwarto po.
Tulo man to, tulo man to kwarto. Tulo. Tulo ka kwarto.
Lami, lami akay tong balaya oy, daghan kay kwarto ba.
Tulo po, tulo po dito sa kwarto sa taas. Di pikas, di,
Oh, sa ubos pod.
tapos di balhin.
Do, sa taas tulupod.
Kwarto.
Grabe oy.
Murag tulo po to kwarto sa ubos guro.
Hmm, kagato kwarto dire sa mama tunga, dire sa kalblula dire. Hmm, taas.
Padlak ko tong kalula eh kay daghan kawatan man.
Na.
Nunoy kay mga piratan mo kalag.
Number one magid si mama gyud.
Matay nis nunoy oy kay
Kay dahil mga nangakat-on man si Buloy.
Ato ba, ato ba sa Jersey mo punta?
mo eh, mga bisyo ba mo anak ba kay manguan na manggod.
Eh. <clears throat> Hantod ako nak nakat-on na lang pod kay mga mga tanaw sa ni Idok nya may kwarta.
Ikaw, kasama, kasama man ka dito.
Pagtanaw dito sa kabinet ni Lula. Tuwa man mga sinsilyo halis to ba?
<laughs> Naapil na imong anak di ay.
Ah, nakaapil, nakaapil gid ko
No, apil na siya.
Sus
kanang
Ako, ako kung may labot
Ginoo ko.
ato magsige na ko ato ato dito, maglaag-laag
ana.
Maluoy may lula dili mo mga inana kay yang yawi isko gina kuan ko intak kuno diri ang yawi man ay guba na na ito iyang kuan.
na. Pero kadugay ayuhon ni siya lambing-lambing la. Di ba ka na makainom na? Daghan mo tuba diya nga bahal da la.
Close man na sila gud.
Ha, pagkayo ginayo pila ka pitsi.
<laughs> Tugon kasi. Okay, uwat-uwaton na mo gud lula gud daghan na ito mauwat.
Hmm.
Pero katong kuan na gyud tong last na tong murag
Pero manghilom la hilom la. Ayaw lang bugyaw biyaw kay piskol piskol na.
oh yung sumto kayo, yung sumto kayo. Mm.
Di ko pagpago.
Pero kato yung di na ko malintay nga murag digulang na gyud ko sa lula niya. Di ka mo bakasyon na adto ta diri.
Pero totally gyud di gyud mo kami mo pamilya hadi mi buluyagon ni Lola diha. Kay wala pa mi diha kapuyo na mi diri.
Oh, sige mo wala god. Dere mo magadako.
Ako minumduman ni Lola basta mga bot mi didto, muluotay sa to iyang bahaw, ukol.
Hmm.
May paghaon mo noy, nay sudan diri noy.
<laughs> Oh, di sa aparador. Nakato ra ba aparador bibuan na ra ba kaayo niya.
Oh, parador.
Kato pati tong kape mapapil nagbaho.
Oh.
So, eh, uh, tinapan, ano man ibutang?
Kusog ko sabot. Oh, dito pang tapikan ginalak dito gyud.
Mm. Asikaso gid siya sa iyang mga apo nga talagsa ra gyud makita.
Ah.
Iya gid nilang pakanon, bahalag na siya kuan dito. Iyang tinaguan, iya din plaster yung tinaguan sudan.
Oh, muna iya dayon. Ay, kato si Iyo, tira tandog kan si Iyo Rumi kay panig sige po yak-yaka dito no.
Aw. Sige pag ginubo.
Grabe jud kay tanan. Ay gani buliyagon po gadi oh.
Malaki sa mga tigulang gyud.
Oh. Sila ra man gusto kay sige man yaka dito.
Kasi Pajuni mo adto na ba dito manghulab sa kamot ni Lola, pirma sa suki.
Ah, dili man kaayo tara. Tara sa man si si Johnny dito na man na siya kuan.
Bugas. Oh, karon po.
Si Rumi gud kang ga kuan, yaka na dito. Manang close kaayo ang mga lula iyay.
Hmm.
Simang close kay kayo. Sa simang sa puyo. Kaya gabi.
Pero may wa may trabaho.
Mo lagi, wa man kan.
Para magkatay ni Lola, ato nag-stress ng asawa.
Nya moadto siya. Oh, moadto siya tasanan. Unsa man to nahimo niya? Mura man to.
Wala.
Mo to magkuan pod. Yung asawa ra to yung nang ano, isda ng labas.
Yan eh, kay kabalo po mo diskarte yung mga anak. Ah, tama, hindi.
Pero katong panahon na karon to, yo yoyo minarong panahon na sa unang panahon karon
Wala pa na.
Palit.
di lisura kay mahala sa ron. Ay matuto na kay barato-bato pa man to niya apas lula iyay karon panahon na wa lisod.
Kailangan mo tapok-tapok kapag yung isda sa una.
Lisod kaayo. Muwarta gyud karon.
Noy, palit og isda dito Noy, sa tapok ka dus duan.
Gani lami kaayo ba mabuntag.
Bagting. Palit tayo no.
Ah, ako sige kong suguon lula adto.
Palit tayo.
Ang lula to mita. Dahil palit bugas. Ito sa atbang. Kapalit ko bugas usa ka kilo ra ba gyud. Sige kada adlaw. Humay ba niya? Pila mo to kilo ato.
Lami pa ng humay, lami pa ng humay sa una.
Oh, nya mais humay.
Cinco.
Ana man duhon man na inang luangan ay dito man to humay.
Ang ang humay sa una di man sudanan.
Ulagi. Lami naman kaayo.
Sugod ra mo paglanlan ng humay.
Cinco pesos, cinco centavos pa to.
Oh, ah, bali lami anak ayo kay kami ang mura raw pilit ba.
So, humay karon maot man.
Quinta, fifty cents ang kwanto kilo sa una.
Manginamo pang kasauna mo ka humay kay ah okay ra ko sudan kay humay.
Ah, ah bisag asin ra, bisag kuan ra, wala ra, suka, patis.
Sin. Karon sulayin ba mauta kay
Wa na lagi to no, wala na gid siya.
Di lami ng humay ron.
Hmm.
Mais ka na Ngay sa bakod balay man ni hugo ko kay
Agi mo ko na na ilang upgrade upgrade na mga kuan, mga seeds, mga binhi sa humay.
Hmm. Kaya na po, dali na po malata.
Kaya pa sa una ba?
Murag,
Oh.
pero wagi ka sa kuan mo.
hmm, malata dayon.
Magdala kadala ka ng kawayan?
Asa? Dili, padala na ko na sa kuan, sa Cagayan kato mga barkada na ko mga van driver.
Na pwede ka makakuha ng si ano.
Ah, kana wala pa na. Bago pa man na.
Kanang bata pa ikuha i-separate mo tapos ibutang ikuha kay apil yung tagalog balay.
Oh, wala pa. Paano pa na ako pa nang kung musangan nindag ko, kuha pabutangan na prehato na ko ato sa Facebook ko.
Ato kung nana sa yuta imong kulayon.
Kara diha tambok man yuta diha kay labayanan naman sa unang panahon og basura, kalibangan po na mo na.
Oh, so no.
Hmm.
Wala di kasi silis silis sa una.
Ano.
Muna dako dali ka din sa tagok.
Daghang kay mo mga lansones lagi ka ko. Daghang mga tubo likod po na po lansones.
Oh, gipang tanong man na ako nang gitsahan abono.
Oh, makaani mo ana. Puhon man ang Ginoo, mamunga man na.
Ah, da akong kape oh. Mga kape diha, da akong kape diha.
Ah.
Ha? Sura ka piyana.
Mga mga robusta.
Pagikan sa kuan na.
Tabato.
Sada bitaw mag kay-invest ka ba?
Gan di na abot mo sa Cotabato eh.
Abot kay Cotabato basta kuan.
Kana inana ron pagtanong og kuan dito kay investment.
Na asin pa ng kuan yuta ito.
Kana inyo ha, lami man na inyo ha ang yuta.
Klase.
Na tarawan na di di kugon na nang kuan.
Ano kami nakasid kay?
Basta na kugon ko na basta akong kay gitrabaho man sa di itong isuon liklek itong panganay
Amo ba?
Hmm.
si man Joy. Kanang basta na turok ka ng gogon, ibig sabihin kanang yuta ana acid na siya.
Ah, amang kugon dito sa gitamnan anang kuan.
Na. Acid na siya.
Ang importante sa kape, na ilandong.
Supreme acid.
Alandong din na siya.
Dili na siya i-plaster sa init.
Ah.
Ingon ko nga pwede kalubian, ilalom. Ah, wala, pagtanom ko.
Wala lami agad unta siya kay kalubihan siya. Asa lagi ka mo kuanana na ko pagtanom sa mo
Ito landong ko kayo ito.
Dili, og og naa mo'y mapalit diya sa Negros ng mga hektarya barato, barato ra man gud.
sa ano Dumaguete.
Kaya itong bahay ni Liklek, ana man na.
Hmm.
Tapos bahay po ni Joy, ana. Tapos yung kay iyang ito na sa dire pod. Tapos yung bunso dire. Tapos kalinda na wala pa di
Patay na yung ro. Hapit na ro. Nya kay tigulang na ro hapit na ro to si
Aw kaangkon angkon ra mo ka mo.
sila kuan. Ako milabot anak kay iya ila man na.
Lagi.
Ako gitamnan og mga kuan.
kanang inyong bahin na. Tamnan ninyo oh.
Oh, gitamnan ako katong
Kana
katong kulo kay katong ni pamagkulo tanom.
wa pagbuhi gyapon kulong.
Ah, nabuhay nagkulo to akong gitanom.
Hala uy, di pa katong kulong ang karaan patay na.
Napagyapon pero delikado to kay gulang na.
Ah! Namungag gyapon?
Dako na kay punuan.
Naiti bunga. Oh, dako kayo.
Karaan na oy. Patay murag bupot pag wa pa man natawo sa liklik ana.
Di ko kabalo mo kuan kuha anong saligting niyang kuan.
Dili na.
At yung yung tigo.